So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, gagawa tayo dito sa bahay ngayon, mag-i-skimcoat tayo. So yung good morning po mga kaigan, time check tayo alas sais. Maaga tayo para makarami tayo ng skimcoat. Yung mga kaigan, samahan niyo ako sa maghapon na to. Kung ano magagawa natin dito sa bahay ngayon. Yan tayo, tayo muna mag-isa mga kaigan. So di, di po ako nakagawa nakaraan dahil nga po sunod-sunod yung pagluluto namin sa farm. So yun, maraming maraming salamat. Good morning po mga kaigan. Thank you, thank you. So yung mga kaigan, uh, yung pintuan pala dito, update ko yung pintuan na meron na ako in order na pintuan dito. Solid door siya mga kaigan, mahogany. So ginagawa na dito sa taas, dito lang yan sa taas namin dito, yung kapitbahay ko dito po. Tapos yung salamin, in order ko na rin po. Tatanong ko lang kung kailan ilalagay. Tapos yung, uh, yung nabili ko pong pintuan is ano na po siya, nakabarnish na po. So babarnisin ko na lang tong hamba. Yung hamba na lang. So hinihintay lang natin kung kailan matatapos yung pintuan. Para nga pag o ganyan sa taas, na, naisasarado ko na dito yung sa harap. At least di, wala na makakapasok. Ayan, thank you. Tapos yung sa bintana pa dito. Sabay na rin yun doon sa ano. Para at least wala nang pumapasok na bata. Minsan po kasi merong pumapasok na bata naglalaro dito, baka madisgrasya. Kasi nga under construction pa itong bahay. Kaya inainano na yung pintuan dito. So hinihintay ko lang matapos yung pintuan. Yan, maraming maraming salamat po. So sila Mori gagawa doon sa bahay ni ano, Senior Kabelly. Sila doon sa farm. So may bisita pa si Tito. So nagpaalam ako na dito muna ako gagawa. Kasi bukas baka hindi na naman ako makagawa dahil nga may event po kami. Yan. Ayos, mag-isikot na tayo. So yung mga kaibigan, mag-start na tayo. So unahin na natin yun dito. Popondohin na natin ito para pumuti na lahat. So ito kasi, isang bato na lang to. Yan, kung nakikita niyo mag-inis na siya. Pero siyempre, gagawin ko isang patong pa yan para lalo siya mas maginis at magpatag niya ng pantay-pantay. Yan. Pero hindi ko muna ano yan. So ito na lang kasi natitira dito sa taas. Yan. So kailangan kasi kailangan pa natin mag-set up ng kahoy-kahoy dito para maabot natin yan.
Yan na lang. So ngayon araw na to ay yung gagawin natin. So kailangan lang natin mag-set up ng kahoy dito. Yung ginamit nila Adam nung magplatada sila dito. Para pumunti na lang yan kasi yan na lang. Tapos puti na lahat. Tapos sabay-sabay natin ipa, ano, papairan ko pa ng tagi-isang patong. Tapos sasabay ko ng liya. Pag natuyo, liya. Tapos pipinturan na natin. So meron na rin tayong pintura dito sa ilalim ng primer. So hindi pa tayo pwede mag-finish. Kailangan pa-primer muna natin ng pintura lahat. Pag okay na tsaka, pag okay na tsaka natin, ipipinish kung anong gusto natin kulay sa bahay. So nag-iisip pa rin ako kung anong magandang kulay dito sa bahay. So tingin-tingin tayo sa Facebook o sa YouTube. Nanonood tayo kung anong magandang kulay na para sa bahay natin. Yan, maraming maraming salamat po. Yung setup muna tayo ng mga apakan para maabot natin itong mataas na to. Hirap na ba mahulog tayo? Land safety bago magtrabaho. Ito lang, di abot. So yun, yung nagsasalamin, kapitbahay ko rin yan. Dito lang yan. Yung nagka, ano, nagsasalamin. So madali lang silang kausapin, mamaya pupuntahin ako dito. So, hindi natin alam setup ah. Sila, sila Adam kasi tsaka si Mori naglagay dito eh. So wala ako nun, may inayasikaso ako. Yun! Ganun pala yun. Kailangan natin tibayan, medyo mabigat tayo. Baka bigla mabali yung kahoy. Thank you. Set up lang ako bago tayo magmamasilya. So yung mga kaigan na yung lalagyan, eh, sinet up natin. So ito lang ipapatok lang naman natin. Ito. So konting-konti lang naman yung hindi ko abot. Yan dito. Yan. Tapos konting-konti na lang. Ayun o. Ito na lang. So Tris, etong lahat na sa taas, gaganda na. So yun, para ano, So gagawin ko dito sa kwarto, ano na lang, tatapikan ko. Tapos kung vinyl o tiles ilalagay ko. So pinag-iisipan ko pa kung saan ako makakatipid or ano. Bahala na kung anong mangyari. Eh mga kaibigan, medyo makulimlim yung panahon. Ayun o, makulimlim yung panahon. So bago tayo, bago natin papahiran to, kailangan natin linisin muna. Alisin natin yung bato-bato maliliit, lahat ng ano. Alisin muna natin. Pudpurin natin ang paleta maliit. Ayos na ang buto-buto. Yung mga kaibigan, dito tayo maghalo sa malaking tinolik na to. Para at least marami yung nahalo natin, di tayo halo ng halo. So maganda dito kasi grinder tsaka timba pag marami yung ini-skim coat nyo. Ito kasi skim coat, tubig lang naman yung pinangahalo dito. So maaga tayo. Alas six na tayo nag-start. Para pagdating ng hapon, mga five or six ng hapon, marami tayong magagawa.
So, lagyan na natin tubig to. Thank you, maraming salamat. Sinalagyan ko na ng tubig yung ating skimcoat. Yun to, tubo pa tayo ah. Yan. So, pinapasipsip ko lang yung tubig ko sa skimcoat. So, pero tayo nadaan, nagtatawa sa daan. So, hindi pa tayo nag-almusal tsaka nagkape. Pagising ko, nag-ano na ako, nag-ayos na ako. Tapos, dumiretso na ako dito sa bahay. Nagmamadali nga ako para ano, marami akong matapos ngayong araw na to. Dahil bukas may event kami. So, tawag muna tayo. May nadaanan ako to. fifty pesos. Para magkalaman yung sikmura natin. Ay, di pa ako nagkape. Dumiretso ako dito. <laughs> Maaga pa lang, ma mailsangan na. Ganda ng ano. Ano, ganda ng view. So, yan yung view natin pag umaga dito. So, pag, pag nandito na tayo, pag umaga dyan. So, unang pahid natin ngayong araw na to. Ay!
Ay! Sarap sa pakiramdam mga kaigan. Maaga-aga, pinagpapawisan tayo. Para tayo nag-exercise ito. Ayos, papahiram ko lang to. Thank you. So mga kaigan, ito na yung napahid natin. Yung isang haluan natin, nakalati na. So yun na lang. Konting-konti na lang. Yun na lang. Yan, yan, hanggang baba na yan. So papatunganan pa natin to. Yan, medyo tuyo na rin. Kung nakikita niyo, meron pa siyang itim-itim, labas pa yung buto, ano niya. Buto, ano, ang tawag dito? Bato. So papatunganan pa natin yan. Ay, ito basa pa to eh. Yan. So konti na lang. So naubusan na ng ano, skimcoat. Maghalo pa tayo. So hinintay ko lang yung ano, mag-ano na salamin. Ayan na, okay na yan.
So yung mga kaigan, pahirap ko na ito. Ayun, nakumpleto nga yung ano niya, masilya. Ito yung sa hagdanan. So yan. Okay na rin. Tapos na rin yan. So natin yung ilaw para maliwanag. Yan. Puting-puti na yan mga kaigan. Lahat yan, yan para magkakabunga na. Pero so yung mga kaigan, merienda muna tayo. So pumunta ako kanina ng ano, paint center. Bumili ako ng skimcoat, naubusan tayo. So time check tayo. Time check tayo, yes. Merienda, mamaya pa tayo mag ano, tanghalian. So na yun na yung natapos natin. Dodoble na lang yan. So start na tayo ulit magtrabaho. Nakapag-merienda na rin tayo. Kailangan maubos natin ito. Pag naubos natin to dito, ibig sabihin marami na tayo nagawa. Yung unang pahid ko, ano yun, uh, bawas lang ng konti dito sa ano, dito sa bag na to. So ito bago na naman binili ko. Pag naubos sa maghapon to, marami na po may papahid itong isang skin coat to, skin coat na to. Dito po. Ay.
Hindi naman kasi may ano, mabilis tumigas itong skimcoat natin. Kaya kahit maraming hinalo natin, hindi tayo mahirapan. Tubig lang. Yung mga kaibigan, maraming maraming salamat nga pala dun sa mga sumusuporta sa amin, sa amin tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you, thank you. So yun, pasipsipin ko muna ng tubig. Pag uwi na linggo, tapos papayag natin ulit dito. Dito pa rin tayo, dodoble pa rin natin ito para kuminis ng konti. Kasi di kaya ng dalawang pahid, kailangan tatlong patong talaga, tatlong mano. So yung tatlong mano na yun, pinong-pino na yun, ano na maganda na po siya. Tapos liya, tapos primer. So yun, yan, thank you, maraming salamat. Pangalawang mano.
So yung mga kaigan, papahirap ko lang to. Thank you. So yung mga kaigan, kain muna tayo. Napagpadala na si Grace ng ano.
Hello po.
Ulam natin. Buksan ko lang. So mga kaigan, tanghali na. Gumagalaw na na. Kaya meron tayong kilain. Tsaka munggo.
So mga kaibigan, kakain na ako. Tapos pahinga muna bago tayo magtrabaho ulit. Thank you. So yun mga kaibigan, nakapagpahinga na tayo ng tanghali. So alas dos na pala. Nakaidlip ako ng konti. So start na tayo sa trabaho ulit. Diretso na yung pagmamasilya natin. So yung mga kaibigan, nakadalawang patong na tayo dito. So pwede na natin paikutin ng tagi. Ano, pipinis na natin to sa skimcoat. Maaga pa naman, alas tres pa naman. So hanggang alas sais tayo dito. Matatapos natin to. Kaya agasan yung matatapos natin. So susunod naman yung So pwede na yan. Ito, okay na rito. Yung malaking yan. So dito lang tayo kumapak, pataas. Dahan-dahan nga lang, baka mahulog tayo dito. Lalim niyan.
Tiki tiki. Hi! Hi ka muna. Hi! Hi ka? Open, open ka ka, ma.
So yung mga kaibigan, tapos na tayo. So tapos na yung maghapon natin. five thirty na po ng hapon. So ayan na po yun. Ito, dinoble ko na yan. Minasilya ko na yan. Hindi ko napakita kanina. Kaya minamadali ko po para agad matapos. So yan, lilihain na lang yan. Bale tatlong patong na yan. Ito na lang bukas yung dalawang patong. Ito dalawang patong na yan. So isang patong na lang yan. Liya na, tapos primer. So maglilinis na lang tayo yung pinagkalatan natin. Kailangan mo walisin para bukas or ano, pag, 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 pagpasok natin dito, malinis po. So yung mga kaibigan, maglilinis na ako. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. God bless po.